For sale mga bossing. Marble yan, oh. Quality marble male. P M kayo mga bossing sa price yan, oh. Then ito yung dalawa niyang female. Yan, kunin natin. Yan, oh. Itong dalawang female natin, oh. Mga short body. Lalaki niyan sa personal mga bossing. Hindi pa nakakapag-drop mga bossing ha, mga virgin. Mga nakasiparate kasi yung female natin tapos male kaya ang lalaki. Yan, oh. Yan, ito yung available natin na male. P M na lang mga bossing yan, oh. Mas malaki pa to sa twenty pesos. Yan. Nangliliit lang sa video. Yan, oh. Pakain lang tayo ng B B S. B B S natin, oh. Mga fry natin, dami dyan fry natin P K B M. Kaya yung mga gusto dyan mag-avail ng P K B M marble, P-, P M kayo mga bossing. Pauna na lang yan, oh. Quality. Yan yung dalawang female nandun, oh. Kaya P M na lang kayo mga bossing ng P K B M natin. Yun, oh.